Alright, here we go, mga idol. First hit para sa atoang Expert Production Open. So ang mudagan da, mga idol, Philip Bibilio, Rayo Ipanag, Travis Lacno, Makong Dimata. Alright, mga idol, gamay ra tong expert mudagan. 15 seconds. Here we go! Bye. Wow, all shot. All shot. Wow! Iba ka talaga! Travis Lacno, mga idol! Nagpakilala sa Maramag Bukidnon. Woohoo! Grabe! Iba ka talaga, Travis Lacno! Wow, grabe talaga si Travis Lacno, mga idol. Nagpakilala sa Maramag Bukidnon. Alright. Travis Lacno and Rai Rai Baitit. Woohoo! Grabe! Alright, inside, outside. Wow! Woohoo! Grabe! Wow, Makong Dimata, pangapat lang. Grabe talaga si Travis Lacno, mga idol. Dutch Novice Riders, mga idol. Sumali sa expert. Grabe, iba ka talaga, Travis Lacno. Wow, grabe. Bakbakanay. Travis Lacno versus Rai Rai Baitit. Wow. Ayun. Inside. Outside. Sa bayan ng lipad. Woo! Grabe. Alaka! Woo! Grabe, oy. Ayun. Alaka! Woohoo! Grabe! Wow, Makong Dimata, pangapat, mga idol. Philip Bibilio, panglima. Grabe, iniwan lahat, mga idol. Si Travis Lacno.
Ala, Travis Lacno is on the way.
Grabe, 16 years old lang, mga idol, ha. Kalaban sa mga expert, grabe. Nagpakilala, mga idol, si Travis Lacno dito sa Maramag Bukidnon. Uy, Rai Rai Baitit! Bumagsak si Rai Rai Baitit! Nasangit kang Travis Lacno. Oh, balik yapon si Rai Rai Baitit. Grabe, Travis Lacno, mga idol.
Ayon. On the lead po, Travis Lacno. Oh, wala na si Ray Ray nakasunod. Kay bagsak si Ray Ray. Wow. Leonardo Dimata. Bite 8. Ayon. So on the lead yapon Travis Lacno. Ikadua, mga idol, si Leonardo from Zamboanga. Makong Dimata, ikatulo, ikaupat Ray Ray Baitit, ikalima. Philip Bibilio ikalima. Ikaunom si Rayo Ipanag. Iba talaga, mga idol, si Travis Lacno, mga idol. Grabe, sobrang lakas na ni Travis Lacno ngayon, mga idol. So first appeal, mga idol, ni Travis Lacno og Expert, mga idol, dito sa Kahusayan Kitaotao, mga idol. Grabe. Bakbakanay gyapon silang Ray Ray Baitit atong panahon na. Uy, naunsa ni Makong. Iyay, nadaot ang motor ni Makong. Wow. Wow, Leonardo. Bite it. Sayang si Makong, murag nadautan. Philip Ibilio. Rayo, Ipanag. Dautan si Makong Dimata. Wow, grabe talaga ang galawan, mga idol, ni Travis Lacno. Gilo Leonardo. Ray Ray Baitit, ikatulo na. Grabe, oy. Grabe ka talaga, Ray Ray Baitit.
Nandiyan na si Ray Ray Baitit.
Gipaunagay, nadautan si Travis Lacno. Ay ay, sayang na sayang.
Nadaot, mga idol. Sayang na sayang. Nag-slow down, mga idol, si Travis Lacno. So matira ang matibay, mga idol.
Travis Lacno.
Ayun, grabe. Bakbakanay na, mga idol, Leonardo versus Baitit. Tuwa na. Pwede. Sayang si Travis Lacno. Nadautan og si Makong Dimata. So, sugod nagbakbakanay, mga idol. Abang-abang, mga idol. Makuha ba ni Ray Ray Baitit?
Travis Lacno, what happened?
Sayang na sayang si Travis Lacno, mga idol. Woo! Agay, ni buto gid ay.
Boto.
Ayon. Ayon, bakbakanay na. Ayos, inside. Outside. Ah. Ala ka. Woohoo! Grabe.
Ozamiz versus Bukidnon. Gino Leonardo.
Zamboanga versus Bukidnon, mga idol.
And Baitit.
Ayon! Bakbakanay! Woohoo! Grabe! Sigawan na, mga idol. Inside pareho. Ayon! Bakbakanay na Leonardo versus Baitit. Ayon. Ayon, halaka, inside outside na. Ayon, sino ang mag-inside? Halaka, inside, outside. Black pass. Wow! Wow! Grabe! Sigawan lahat, mga idol. Grabe! Ayon, inside, outside. Ala! Wala ka! Tuwa na! Tuwa na! Nakuha ni Ray Ray Baitit! Grabe! Iba ka talaga, Ray Ray Baitit!
Grabe, the pride of Bukidnon. Wow, Ray Ray Baitit. So pangalawa na lang, mga idol, si Leonardo. Iba talaga si Ray Ray Baitit, mga idol. Ang pambato ng Bukidnon. Agay, ang kuan giday oh, suspension giday ni kuan, mga idol. So, murag ang yang shock, mga idol, murag balik. Eh sangko-sangko man. Sayang si Travis. Wow, Ray Ray Baitit.
Proceed to the starting line after the underbone 4 5.
Wow, grabe, Ray Ray Baitit on the lead, mga idol. So waiting for that checkered flag of Ray Ray Baitit. So last two corners.
4 5 human sa 40 up. Paghuman. Underbone.
Alright, nagpakita na panalo sa unang hit, mga idol. The one and only Ray Ray Baitit 181. Grabe, panalo sa Expert. Bumagsak pero nanalo, nanalo pa rin. Dayon ikaduha, Leonardo, mga idol, from Zamboanga. Woohoo! Toto 8. Rayo, Ipanag, third position. Grabe, oy. The baby Bornok ng Bukidnon.